Atong tambis oh. Sugod nagpangahinog ang isang bunga, sikan bas niya sa bunga. O, mas daghan pa sa unang bas ang nahinog. Ang sa una diri ra sa ilawom ang dagag bunga. Karon diha na sa ibabaw sa gawas. Oh. Pati na sa pikas. Sa pikas nga side ito. Ang problema ani karon, sigig pangatpuwak nga di pa kaadyo mahinog oh. Mm. Sigig pangapuwak. Grabe daghan nagbuwak, ah, buwak. Puwak. Yeah, oh. Mm. Ipatak. Ipatak ang puwak nga di pa kaadyo hinog. Sayang. Yan.